Anong ganap sa mundo ng showbiz? Habang isinusulat namin ito ay hindi pa rin alam ng ilang taong nakapaligid sa sikat na YouTube couple vlogger na JaMill kung bakit nawala ang kanilang YouTube account. Ang YouTube account nila na mahigit twelve million ang subscribers ay biglang hindi na makita at ang lumalabas ay the uploader has deleted the account. Base sa tweet ni Jayzam, tila clueless naman ito kung bakit nagtitrending na naman sila. So hindi ba mismo sina Jayzam Manabat at Camille Trinidad ang nag-delete? Kahit ang management ng JaMill ay hindi rin alam ang nangyayari at habang isinusulat nga namin ito, ay hindi pa rin makausap ang dalawa kaya hindi pa masabi ang totoong dahilan ng pagkawala ng YouTube channel nila. Ang huling beses na nagtrending ang mga ito ay nang mahuli ni Camille na di umano'y may ibang babae si Jayzam. Umabot pa nga sila sa Tulfo nang magpatulfo ang isa sa di umano'y babae nito. Pero naayos ang gusot at hindi naman nila tinanggal ang kanilang YouTube. At bakit nga ba tatanggalin? Para kang nagtampo sa pera nun ha. So, malamang may malaki at seryosong dahilan para ito madelete. Pero ang nakakaloka ay ang bilis humusga ng iba. Na kesyo baka natakot sa B I R dahil sa tax. Nako, seryosong usapin yan kaya hindi dapat laruin lang. Anong masasabi mo sa balitang ito?